So, maupay nga kulop, mga kainday. For today's video, ada kay hi Inday, magtitisugad anay liwat ngadto ha Luntad, kay an akon umangkon aadi. Kay kanina nagmulay hira, nak usa liwat nga umangkon, makuri nin buyag, damo it umangkon. So, adi man tak umangkon. So, makadto anay kami kay main kuan na iya mama. Kay kulop na, mga kainday. Ada kay magbabaktas la kami kay diri man gud harayo. Kuan la, kabilang kanto la, mga kainday. So, for the go hi tita, pag kuan anay kay kulop na. So, mabalik ka ngadi buwas, day? Ha?
Bangin.
Mumulay kamo ni Uday? Didi kita agi.
Adi?
Oo. So, yan, kulop na. Kuan pa nga la, mga kainday, 5:30. So, baga na hin kuan, mag-aalas 6 it at oras. So, yan. Walking, walking. Kay nagmulay hira kanina. Kay waray naman klase, kuan na. Sem break na nira. So, yan. Di kami kanda nanay. Yan, walking na.
Hingal ka, day.
Ha? Hihingal ka? Diri man.
Ikaw.
<laughs> Kay diri man hi aram kuan. Diri hi Inday aram baktas. An tak umangkon. Naku, salot nga kuan. Kuman niya kuya, waray bumunyog kay nahubya. Kadi kami ha Luntad. So, ano man, sugaron la anay ni Inday. See you on my next one. Bye, mga kainday. <laughs> Bye! Follow more. Like and share po. And subscribe na po. See you on my next one, mga kainday. Bye!